Good day ka-FireBeast! Ayan, update po muna tayo. Hawak ko po ngayon yung ating White Knight. Actually, pure White Knight pa siya mga ka-FireBeast. No? Ito yung ating inbreed, ano? Napakaliit niya na mga ka-FireBeast compared sa mga naunang White Knight natin. Nasa 2 kilos na lang siya mga ka-FireBeast. Actually, hindi nga ito magto 2 kilos. Yung mga dati kasi nating White Knight is nasa 3 kilos pataas yung hen pa lang mga ka-FireBeast. So ito, napalabas natin through the process of inbreeding mga ka-FireBeast. Solid black skin. Ayan. Solid black skin. Ito yung mga winning line natin. So sa mga nag-aabang dyan, nako, update na lang kayo sa Facebook natin, ano, Aldrin Año Nuevo. Ayan po yung ating Facebook account. Ayan. Solid black skin siya, ano. So may mas maliit pa dito anak nito mga ka-FireBeast. Bali, binalik ko sa kapatid mga ka-FireBeast. Mas maliit na siya dito. Nasa under 2 kilos na lang siya mga ka-FireBeast. Ready to breed na rin. Ang purpose natin mga ka-FireBeast kung bakit natin pinalit, ano, dahil yun nga, mahirap malaban pag malalaki. Mahirap hanapan ng kalaban, ano. So ayan, pinapalit natin mga ka-FireBeast yung mga panlaban dito. Yung mga pang-export natin, pinapalaki naman natin. Kasi requirement sa Vietnam, Cambodia, and other Asian countries mga ka-FireBeast is 3.5 pataas. Yun yung requirements nila sa timbang. Dito naman sa atin, nasa 2.5, napakalaki na yun mga ka-FireBeast, ano. May mga napalabas na tayo mga stag na under 2.5. So subukan ulit natin. Actually, may mga winners na rin, ano, mga ka-FireBeast. May mga update na rin yung ating mga buyer. Mamaya papakita ko sa inyo yung mas maliit nito na version nito mga ka-FireBeast, ano. So konting tips lang mga ka-FireBeast sa pag-i-inbreed ng mga manok, ano. Kailangan talaga yung proper selection, ano, kasi may tinatawag tayo inbreeding depression. Yung inbreeding depression mga ka-FireBeast, nakukuha yan sa pag-inbreed sa genetic, parang genetic problems. Ayan yung inbreeding depression. Madali silang magkasakit, especially kung nasa deep inbreeding na tinatawag, ano, napakalalim na yung magkapatid na binibreed natin, tapos manganganak din, ibibreed naman sa magkapatid. Yun yung pag-inbreed mga ka-FireBeast, ano, kasi yun nga yung disadvantage ng mga inbreeding, ano, madali silang magkasakit, tapos prone sa sakit, kaya nga, ano, madaling magkasakit, prone sa sakit, saka medyo lumiliit na, lumiliit, saka nagiging medium station na.
So sa Peruvian, okay lang naman mag-inbreeding kasi napakalaki nila mga ka-FireBeast. Mas pabor ako sa pag-inbreed ng mga Peruvian compare sa American Fowl. Ang mga Peruvian mga ka-FireBeast is 2 times stronger yung kanilang immune system pagdating sa mga sakit. Kaya mas gusto ko pa rin alagaan yung mga Peruvian, especially pag-i-inbreed, ano. Mas magandang inbreed yung mga Peruvian compare sa American Fowl na medyo prone sa sakit, ano, madaling dapuan compare sa mga Peruvian, ano. Yan, pakita natin yung mas maliit na version nito, ano. Ayan mga ka-FireBeast, ito yung ating White Knight inbreed, ano, yung sinasabi ko kanina. Mas pinalit na version siya mga ka-FireBeast. Actually, nasa 1.5 kilos na lang siya mga ka-FireBeast, ano, napakaliit na. So, sabi ko kanina, mag-iingat kayo sa proper selection lang na pag-inbreed, ano. Kailangan yung pinakamaganda, pinakamalakas, yun yung pipiliin nyo, ano, yung magpapatuloy ng kanilang mga lahi, ayan. Para mas maganda pa rin yung kalabasan ng inyong pag-i-inbreed. Bali, gagamitin ko siya dun sa ating mga small breed na Peruvian din, ano, yung mga white na rin. Black skin din siya mga ka-FireBeast, ano, pero talagang lumiit na. Pure Peruvian, napakaliit na ito mga ka-FireBeast. Sana masubukan ulit natin, especially sa Gradas mga ka-FireBeast, ano. So good luck sa atin mga ka-FireBeast. Ayan, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta. Sa mga bago pa lang sa aking channel, naku, huwag niyo kalilimutan mag-subscribe and hit the notification bell button para updated po kayo sa ating mga palahi, especially yung mga nag-aabang dyan na bibili. Pwede nyo akong i-add, ano, sa aking Facebook account. Ayan. Maraming maraming salamat mga ka-FireBeast and have a good day.